September two nga to ng umaga at ginising kami ng super bagyong si Enteng. At pag nga ganitong malakas ang bagyo, masarap mag-almusal ng kape't pandesal at may pritong itlog na palaman. At dahil nga may bagyo, wala kaming magawa, hindi kami makalabas ng bahay. Kaya nag-almusal tuloy kaming sama-sama. Nakukumpleto nga lang kami sa bahay pag ganitong may bagyo. Bet ko rin talaga sa pandesal yung may itlog na palaman.
Pero
Pero iba pa rin talaga lasa ng pandesal na sinasawsaw sa kape.
P
Bagay nga to sa maselan. Huhugasan kunyari yung pandesal, pero iinumin din naman yung kapeng pinaghugasan, o di ba? Kasagsagan nga ng malakas na bagyo, nangulit itong si panganay na pusa. Ang tanda-tanda na hindi pa rin talaga magpaawat.
A.
Hindi na lang magpaubaya sa mga kapatid niyang maliliit. Ang papaya tuloy, nakulangan na ng supply ng gatas.